Ah, parang ano, parang malakas na <laughs> ADV yung dala ko. Ang sarap i-drive. Parang ano na kami, bati na kami.
What?
<laughs> I mean, parang, oh, gaan ng ano ko. Pagtigil, pag ano. Parang masarap magpalit ng motor ah. Pagka ganito ang feel, ang <laughs> gaan niya. This motorcycle is so sweet. Ang sarap. Isa pa, isa pa. <laughs>
Gunggong!
Parang hindi ako maninibago pagka nagpalit ako ng motor ah. Parang gusto kong palitan yung motor ko.